Mga kabataan mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region ay nagtipon-tipon upang maghatid ng paglilingkod sa Camarines Sur. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga awitin, babasahin, pagkain at serbisyong medikal, kanilang naipadama ang malasakit at pagmamahal sa kanilang kapwa na labis namang ikinagalak ng residente ng lugar. Ang makabuluhang kaganapang ito sa Balitang May Pag-asa na hatid ni Christian Ed Bongon.
Isang makasaysayang araw ng paglilingkod at misyon ang naganap dito sa buong Bicol Region sa pakikiisa sa Global Youth Day twenty twenty-five. At sa kasalukuyan ay nandito po tayo ngayon sa probinsya ng Camarines Sur sa pangunguna ng mga kabataang Adventista upang sama-samang lumabas at maging mga kamay at paa ni Kristo sa komunidad.
Sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto, gaya ng libreng sakay, pamimigay ng libreng pagkain, pamimigay ng mga babasahin, paghaharana, serbisyong medikal at pananalangin ay tunay na naipadama ng ating mga kabataan ang kahulugan ng isang pamayanang binago ng pag-ibig ng Diyos. Saan mang dako, anumang lengguwahe o talento, ang pagkakaisa ay tunay na magbabago sa puso ng isang tao.
Ang na-experience ko po ngayong uh, G Y D twenty twenty-five, masayang makapag-share ng mga pabalita ng ating Panginoon. At
Kami po na-blessed sa pakikinig sa mga mensahe ng awitin na ito. At alam ko po na sa kanilang pagsisikap, sa kanilang buhay, itong mga ganitong klase ng mga programa, malaking tulong po sa kanila.
Po ay masaya dahil naranasan ko po yung um, ganitong programa na ako po ay nakapaglingkod sa Panginoon at nakakatulong sa aming kapwa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga awitin.
Layunin ng programang ito na maghatid ng inspirasyon at pagbabago sa komunidad sa buong mundo. Hindi lamang sa araw na ito, kundi sa araw-araw ay maipadama natin ang pag-ibig ni Kristo.
A community transform. So sa amin pong uh, ginawang compassion activity, so ang mga kabataan po ay uh, dinisseminate po namin sa iba't ibang lugar dito po sa Tigaon, Camarines Sur, para sila ay magbigay ng mga kanila pong nais ibigay sa mga taong nangangailangan. Nawa ito ay maging daan para maibsan ang kanila pong mga pangangailangan at muling maramdaman nila ang pag-ibig ng Panginoon.
Po ay masaya sa aking nakita sa mga young people dito sa Camarines Sur na kung saan kanilang idinaos ang kanilang province-wide uh, Global Youth Day. Nakita ko ang napakaraming mga kabataan with uniforms. Talagang sila ay naghanap ng kanilang mga uh, maibibigay sa mga taong kanilang pupuntahan. Nakita ko yung uh, meron silang ipinanalangin. Nakita ko yung mga kabataan na tuwang-tuwa nilang tanggapin yung uh, mansanas at mga pagkain. At natutuwa akong uh, din akong nakita yung mga magulang at pamilya na idadalangin sila. Napaka, napakasarap tingnan ang mga kabataan na sila ay willing na maglingkod sa Panginoon. Kaya nga, ang mga kabataan na nakikinig sa oras na ito, ay ini-encourage ko kayo na huwag kayong tumigil sa paggawa ng kabutihan sa kapwa dahil ito ay magbibigay sa atin ng uh, magandang uh, uh, kalagayan ng espiritual. Lalago tayo kung tayo ay maging involved. Tayo mismo ang unang makakatanggap ng uh, benepisyo ng paglago dahil ito talaga ang uh, ginawa ng ating Panginoong Hesus. So, huwag tayong titigil to show our love and kindness, care sa ating pong uh, kapwa dahil ito ang gusto ng Panginoon.
Mula dito sa probinsya ng Camarines Sur, teritoryo ng Southern Luzon Mission, na may layunin makapaghatid ng balitang may dalang pag-asa, Christian Edroslin Bongon nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.